Hello guys! Good morning! So, matagal ng panahon na hindi ko nasikaso yung garden ko. Kaya ngayon, maglaan talaga ako ng um, whole day para ayusin tong aking garden. So, kung makikita nyo, meron ako mga seeds. Mga seeds na itatanim. Tapos itong kamatis ko, nasa paso. Ito, ililipat ko doon. Tapos yung mga ampalaya ko doon at saka sitaw, ayun, doon sa may balag. Um, itatanggalin ko na kasi namumulaklak nga siya guys, pero yung bunga niya maliliit. Kaya, tsaka kasi malamig na, kaya hindi na maganda. So, ang gagawin ko, tanggalin ko yung mga yon. So, samahan niyo ako guys. Mag, uh, ano tayo, mag-garden tayo ngayong araw. So guys, yun ang mas bentaha kapag nasa paso ang halaman mo. Kasi pwede mo siya ilipat. So since winter na guys, ah, ito na yung side ang may araw lagi sa umaga. So dito ko na nilagay yung, yung aligbati ko, matagal na nakalagay dito. Tapos yung isa kong maliit na paso. Tapos ito yung kalilipat ko lang, yung may beans, may sili. Ayan po. At saka yung San Marzano tomato. Ah, ito po yung isa. Ayan, may mga bulaklak na po. So yun, yun po yung nilagay ko dito kasi naaarawan ko sila. So guys, ano ako, kapag may ginagawa ako sa backyard ko, ano ako, uh, multitasking ako. Habang nag-aayos ako ng garden, at the same time po nagdidilig ako. Hinahayaan ko lang siya na mabasa yung lupa. Kasi ngayon hindi ko na masyadong nadidiligan ang aking mga halaman. So hinahayaan ko po yung yan na Madiligan to mga halaman. So guys, nakita nyo tong ating black raspberry, oh. Maganda. Nag-green na naman siya. So yun. Yun guys. Yun ang aking gagawin ngayon. Marami, marami pa akong gagawin. So ito ngayon mga suki ang aking ginagawa. Tinatanggal ko na yung mga ampalaya natin at saka mga sitaw na tanim sa balag. Papalitan ko siya ng snow pea. So ito yun guys. Chicken manure at saka compost, hinalo ko po. So two is to one. Ah, dalawang sukat ng compost, isang sukat ng, depende kung gaano kalaki yung sukatan nyo po. Sample, uh, yung ice cream na lalagyan, gamitin nyo yung sukatan. So, dalawang ganoon ng compost at saka isang ganoon ng uh, chicken manure. Tapos haluin guys. Haluin nyo. Tapos ilagay sa container. Ito, ito na siya guys, yung lupa na hinalo ko kanina. So mataba na to guys. Magiging healthy na yung inyong halaman. So nire-ready ko na to kasi tataniman ko ng snow peas po. Kung tutuusin, late na po ako magtatanim. Pero we'll see. So guys, ito yung snow pea na itatanim natin. Um, pwede na to siya ilipat. Ayan. Ayan po. Napakadali lang guys magtanim nito.
Magbutas kayo na kasya yung itatanim. Tapos, yupi-yupiin nyo lang po ito. Pasensya na kayo ha, wala akong tagahawak ng kamera. So, ay! Nabasa. <laughs> Ano ba yan? Anyway, mabubuhay po ito guys. Basta, intact pa rin yung ugat niya. Ayun. Dito, tanim din tayo dito. Ayun. So, yun na guys. Nabutasan na natin. Taob, i, ano na lang natin, takpan ng lupa. So, yun na. May snow pea na tayo. Maghintay na lang tayo ng ilang araw. Ilang linggo. Lalaki na yan siya. Ito yung compost ko guys na hinarvest na. Hinal-, hinaluan ko siya ng chicken manure. Tapos yun yung ilagay ko sa paso. Tapos tataniman. So yan lang po guys. Hindi na ako bumibili ng uh, garden soil. Uh, gumagawa na lang ako ng compost. Tapos chicken manure na lang binibili ko. So yun lang guys. Sana may natutunan kayo. Mataba ang halaman nyo. Maging successful ang inyong mga halaman. Ito po. Ito po yung kalalabasan niya pag mataba ang inyong lupa. Medyo nalantutay lang yung kamatis ko guys kasi hindi ko nadiligan to ng ilang araw. Pero itong isa, tingnan nyo po. At saka kasi ito, nakatanim siya doon sa may lilim. Kaya hindi siya lumaki ng mabilis. Samantalang itong isa, matag, uh, dito ko na siya talaga tinanim. Kaya naarawan siya. Kaya tingnan nyo po. Napaka-healthy niya. San Marzano tomato po ito. Ito po yung paborito kong kamatis na masarap ilagay sa salad. Um, tapos ito din, ganun din. So meron pa ako doong ililipat. So yan lang guys. I hope nag-enjoy kayo sa ating pag-garden. Bisita natin guys na hindi pa nakapag-subscribe para ma-update kayo sa mga bago kong videos. Uh, pwede kayo mag-subscribe. At pwede ninyo i-share po sa ating mga uh, kapitbahay, mga kaibigan, para po ma-inspire din sila na magtanim. Sa mga suki ko, ito na yung ang tinanim natin. Uh, ito pa.
Ayan. Tapos meron dito. Tapos meron din dyan. Ayan po. Tapos may mga tinanim din ako dito. Ito pa. Ayan. Tsaka yun. Yun lang yung update ko guys. So see you next time sa next ko na video. And uh, ingat kayo lagi. Bye-bye!